RMN Network News.
Na-relieve na muna ang dalawang pulis habang hinahanda pa ang kasong ipa-file ngayong linggo dahil sa reklamo na di umano'y pangmumulistiyas ng dalawang biktima. Ang nasabing mga pulis ang miyembro ng General Santos City Police Office na naka-assign sa Istasyon 1 o Pendatun na Police Station dito sa lungsod ng GenSan. Sa initial na report, isang 18 taong gulang na babae at kasamahan nito ang nagrereklamo ng pangmumulestiya ng nasabing mga pulis sa loob mismo di umano ng patrol car ng nasabing istasyon, ayon kay Police Captain Cyrus Vince Aro, Station Commander ng Pendatun Police Station, na nakikipag-ugnayan na ang mga nasabing mga reklamante para sa nasabing reklamo at ngayong linggo inaasahan na ma-file na nila ang kaso laban sa dalawang pulis. Ang nasabing mga pulis ang nasa 12 hanggang 19 na taon nang nagsiserbisyo. Kasama mo sa RMN General Santos, Radyoman Bryan Oñate, TatakRMN.
RMN Network News.